Ano ang mangyayari sa atin pagkatapos nating mamatay part two? Pupunta ang tao sa kung saan sila karapat-dapat na lugar sa walang hanggan, doon nga sa impyerno, sa purgatorio o sa langit. Pero dadaan muna doon sa waiting area ng Kalbaryo. Tapos kapag nakamisyon ang tao ay makakapunta nga siya doon sa mga engkantong mundo at mabibigyan siya ng kaharian bilang isang engkantong hari o reyna na parang malaking resort doon sa magandang waiting area. Habang naghihintay pa tayo doon sa huling paghusga ng Panginoon sa year three thousand. Pero hindi ko pa nabanggit dyan yung tinatawag nga na reincarnation. So saan nga ba pumapasok yung reincarnation na yan? Kung halimbawa ay meron ka pang buhay, ay pwedeng dumaan ka sandali nga doon sa mga waiting area din or sa mga introduction area ng impyerno, purgatorio at langit. Pero pagkatapos ng ilang panahon ay ibabalik ka ulit dito sa mundo ng tao. Kasi hindi ka pa tapos sa mga buhay na kailangan mong isabuhay dito sa mundo. Meron tayong limit sa kung gaano karami yung mga reincarnation natin. So pwedeng twenty, thirty, fifty o isang daang mga buhay na dadaanan natin dito sa mundo ng tao bago tayo mahusgahan talaga sa huling paghusga. Titimbangin tayo sa kung saan talaga tayo ilalagay habang hindi pa tayo dumarating nga doon sa huling paghusga talaga. So doon nga muna tayo pupunta sa mga reception area, doon sa iba-ibang mga lugar na sinasabi ko. Reception area ng impyerno, reception area ng purgatorio, reception area ng langit, or kung nakamisyon ka ay makakapunta nga sa kabilang mundo bilang isang engkantong hari o reyna, or katulong nga kapag halimbawa ay bumagsak ka sa mga misyon mo. Pero nagmisyon ka pa rin kahit papaano. Kung may buhay ka pa, ay pwede kang ma-reincarnate nga dito, tapos pwede ka pang bumawi doon sa mga kasalanan mo. Kaya nga mas maganda ay hindi tayo magsayang sa mga buhay natin habang nandito pa tayo. Hindi walang hanggan yung reincarnation kasi yung mga tao, iniisip nila, lalo na yung mga nasa Hinduism o di kaya sa mga Buddhism, na walang hanggan ang ating mga buhay hanggang makaabot nga tayo doon sa tinatawag nga na nirvana. Pero hindi yan totoo. Ang lahat ng mga buhay natin dito ay may tinatawag nga na kutob or mga limit. Kapag dumating na doon sa limit yung buhay mo ay hindi ka na mabibigyan ng isa pang pagkakataon na bumalik dito para bumawi sa mga kasalanan mo. Huhusgahan ka na ayon sa kung ano yung timbang mo, pero iba pa yung huling paghusga talaga pagdating ng Panginoon ulit dito sa mundo, ha? Parang primary or preliminary na paghusga pa lang yung sayo kapag titimbangin doon sa lahat ng mga iba-iba mong buhay. Ilalagay ka doon sa waiting area na para sa'yo. Darating yung panahon nga na bumalik dito si Hesukristo para maghusga sa lahat sa bandang year three thousand. At doon na yung final decision talaga sa kung saan ilalagay ang spirito mo sa walang hanggan. So medyo mahaba nga yung <laughs> kwento na ito, di ba? Merong reincarnation, meron ding huling paghusga, at magkasama ang dalawang yan. Alam nyo, ang katotohanan kasi is lahat ng iba-ibang mga religions sa ngayong panahon ay may piraso ng katotohanan. Pero para matuklasan mo talaga ang buong katotohanan ay dapat kumawala ka sa mga kahon ng mga relihiyon At ikaw mismo ang magtuklas, mag-imbestiga ng direkta para sa sarili mo sa lahat ng mga spiritual na katotohanan. At yan nga yung tinuturo ko bilang isang misyonaryo, na matuklasan nyo kung ano talaga ang katotohanan para sa sarili nyo gamit ang inyong third eye. Yung free third eye meditation na tinuturo ko, yan ay napakahalaga nga para kayo mismo ang makakita sa kung ano yung mga sinasabi ko. Huwag lang kayo basta maniwala sa akin o di kaya sa kahit anong religion or kahit anong libro, kahit anong pastor, pare, imam o ano man na preacher ang tawag dyan. Sino man ang nagsasalita dito sa social media o kahit saan sa internet o kahit sa mismong local area mo, huwag ka lang basta maniniwala kung wala naman silang maibibigay sa'yo na pwede mong direktang danasin. Kaya nga binibigay ko itong free third eye meditation. Tapos may pruweba pa bukod dyan ha na pwede kang magpalabas ng perlas ng kapangyarihan. Depende sa kung ano yung mga nakita mo sa kabilang mundo ay yun din ang lalabas dito kung buo ang pagtiwala mo at ang pagkasinsero mo sa pag-practice ng meditation. Marami na akong sakop na naturuan nga sa pagpapalabas ng mga perlas ng kapangyarihan. Kahit na wala silang alam tungkol sa meditation, kahit wala nga silang alam tungkol sa mga anting-anting o agimat, pero sinsero talaga sila, ay nagkakaroon nga ng mga milagro. Para sa akin, yun nga mga kapatid, ayoko at hindi lang ako kontento sa pagbabasa ng mga libro. Eh di parang naging aklat, naging scholar lang ako. Gusto ko ng direktang pagdanas sa spiritual na katotohanan na meron talaga akong masasaligan na okay, alam ko na kung saan ako pupunta pagdating sa aking kamatayan kasi meron akong pruweba para sa sarili ko na hindi nagagawa ng ordinaryong tao, na hindi lang gawa-gawa ng kwento or sarili kong guni-guni or imahinasyon, pero merong konkretong lalabas nga bilang resulta. So nakikita ko yung ginagawa ko dito ay may katotohanan dahil nga meron ako mga ritual na nagagawa para sa mga tao na natatanggal ko yung mga sakit na hindi kayang tanggalin ng doktor, napapa hiwalay natin yung mga kabit na nakikialam sa mga pamilya na nagsisira nga sa mga relasyon ng mga tao. Nagpapaamo din tayo sa mga tao na hindi nakikipagkasunduan sa mga kliyente natin or may mga gulo na palagi nangyayari doon sa kanilang bahay o di kaya sa kanilang mga kaibigan o sa mga kakilala. Or marami silang kabiguan nga sa pag-ibig o di kaya kamalasan nga sa pera, sa kayamanan na hindi nila maintindihan. Bukod pa nga dyan, yung lumalabas yung mga perlas ng kapangyarihan mula sa wala. Yun din yung mga binebenta namin doon sa Engkantao Shop, na mga perlas na hindi galing dito sa mundo ng tao pero mukhang ordinaryo lang na mga bagay. Yan ang nakikita ko na patunay para sa sarili ko na merong kabilang mundo at malalaman ko na kung ano talaga yung mangyayari pagkatapos ng kamatayan. May mga bagay kasi akong nagagawa na hindi nagagawa ng mga ordinaryong tao at yung mga ordinaryong tao ay takot nga sa kamatayan dahil kulang sila sa kaalaman tungkol sa spiritual. Kaya binabahagi ko ang mga ito sa inyo, mga kapatid, bilang ebidensya na merong katotohanan ang mga sinasabi ko sa inyo tungkol sa kung ano nga ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan. Kasi nga yung mga Kaalaman ko sa pagre-ritual, sa pagpalabas ng mga pearls ng kapangyarihan, pagbukas ng mga third eye, ay galing nga sa mga spirito na nakalampas na or nasa kabilang banda or nasa kabilang tabing ng kamatayan. Sila naman yung nagtuturo sa akin sa mga iba-ibang mga kaalaman. Ang Diyos, mga anghel, mga santos, mga engkantong puti, mga kaluluwa, lahat ng mga hindi makita ay nakakausap ko para nga maipaliwanag sa inyo kung ano ang mga nangyayari sa kabilang mundo at hindi na kayo matakot at pwede nyo nga direktang maranasan yan gamit yung free third eye meditation na tinuturo namin. Ang schedule niyan ay kada Sabado may meditation nga ako ng ten A M. Nag-alternate yung mindfulness at yung third eye. Maganda na makasama naman din kayo sa parehong klase ng meditation. So sali lang kayo every Saturday, mga ten A M banda yan mga kapatid, sa lahat ng social media platforms ko. Malalaman nyo din yung mga reincarnation nyo mula sa una pang panahon kapag tuloy-tuloy kayong magsikap nga sa ganitong klaseng pagme-meditate. Tapos lalo na kapag mag-journaling din kayo sa mga panaginip at lalong-lalo na kapag mag-mission kayo bilang isang official misyonaryo na nasa landas ng kabanalan na tinuturo ko, at kahit nga hindi ka naniniwala sa kay Kristo or kahit ano man ang religion or wala kang religion, welcome ka para tuklasin mo ang spiritual na katotohanan ng direkta sa sarili mong karanasan para malaman mo kung ano nga ba talaga ang nangyayari pagkatapos nating mamatay. Sana maklik mo ang link sa post description para sa free Third Eye Meditation. Nag-share ako ng details nga tungkol nga sa Third Eye Meditation sa isang course na pwede mong panoorin or basahin. Sana wag ka nang mag-atubili at okay lang magduda. Mas maganda nga na nagdududa pero mag-imbestiga ka ng maayos bago ka maghusga. Gawin mo talaga ang lahat ng mga sinasabi ko bago mo sabihin na mali or wala lang, bobo ka Eric, or hinuhusgahan kita. Bago mo gawin yon, gawin mo muna yung mga sinasabi ko. Gawin muna bago suwayin. Palawakin natin yung isip natin, hindi lang sa kung ano yung mga binabasa natin sa mga sagradong libro, pero alamin natin, tuklasin natin ng direkta para tayo na ang makagawa ng sarili nating sagradong libro dahil nga doon sa sagradong karanasan natin. At dyan natin malalaman sa direktang karanasan kung ano nga ba ang nangyayari pagkatapos ng kamatayan bago pa tayo mamatay. At yan nga ang pag-practice nga natin sa mga altered states of consciousness, sa meditation at panaginip, kasi parang patay na nga tayo niyan. At nakita na nga ng mga siyentipiko na yung mga nire-release na chemicals katulad ng dimethyltryptamine, yan yung mga lumalabas habang nananaginip tayo at habang nagme-meditate tayo. Yan din yung lumalabas kapag may near-death experiences ang mga tao at kapag namatay na din talaga sila. Sana maintindihan nyo yung mga sinasabi ko, mga kapatid. Click nyo ang link sa post description para sa free third eye meditation. Maraming salamat po at God bless.